So, napadpad kami dito sa may dulo ng bundok. Ayun oh, diyan kami galing oh. Basta dyan, doon, around doon. Galing kami doon. Tapos paglabas namin, ito yung nakita namin. Oh.
Nakikita
Lagay mo dyan.
Ano, um, tatawid na hindi na ba? Pwede naman may jellyfish, oh.
Saan?
Ayun, oh, tara.
Anong tawag niyan sa Tagalog?
Nasaan?
Ayun, ayun, jellyfish, oh.
Wow!
May jellyfish doon oh. Hindi ko alam kung kita nyo eh.
Jellyfish.
Lapitan mo kaya?
Ha?
Hmm.
Huwag na.
Jellyfish.
Jellyfish.
Pero ate, ang dakula na.
Ang ganda.
Ano yan?
Shell.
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 Yeah, shell. Kung kami tapos, ano, sungka tayo. Tabi plastic.
Oh, maghanap kami ng shell ngayon. Ito. Yan. So, hanap tayo ng shell. Ito. May nahanap tayong shell.
Pwede ate battle.
Sige.
Ano battle? May taklob pa. Pagkasyon lang. Baba mo naman ah!
Ang daming ano. Sarap dito oh. Lamig. Hoy, tara na.
Dito na kita kumako.
Labas na tayo. Bahala ka, lalabas na ako.
Uy, wait lang.
Bye.
Dito na kita mag para madalo.
Ha? Ayoko dyan, may ahas dyan.
Wala na, wala.
Doon na kami dadaan, no? Eh, ang daming sabi-sabi dyan. May kwento daw dyan, eh. Tara, dito. So, dito tayo lumabas kanina. Doon ulit tayo. Sila ate.
Hindi niyo alam?
Hindi niyo alam?
Dito.
Yung alin?
Di ba sa may kubo-kubo na yan, pagkatapos may may kamuting kahoy doon, may dandaanan doon.
Kita niyong kubo na yan? May lagpas pa konti doon, may pag ganun na.
Saan kayo napunta? Pa, tuloy-tuloy kayo papunta doon?
Samahan mo nga si Alson.
Hindi, okay na po.
Dito na lang po kami daan po.
<laughs> Dito na rin po kami, ano.
Kumuha lang po kami ng shell.
Kasi may bibilin din po kami dyan sa may, ano.
Oo. Ay, di, nandun, nakabot kayo dagat.
Opo, nakaabot po kami daan, ay dagat, pero wala na pong, oh.
Tumambay lang po. <laughs>
Ay, akala ko hindi kayo nakarating doon.
Ah, kala ko hindi niya alam.
Naligaw kayo.
Oo po.
Kumuha po siya kasi ng shell niya po nalalaroan.
Oo.
Uh, salamat po.
Thank you po.
Oo. Kaya kung naligaw kayo, hindi kayo
<laughs>
<laughs>
nakaabot sa dagat.
Hindi po. Ayun. Malabas na tayo, guys.
May ligo kaya? Ay, takot.
So, dito na kami sa nilabasan namin kanina. Yan, oh. Doon tayo lalabas, oh. Doon, yan. Kita niyo yan. Doon. Tara.
Ang layo pa daw ng lalakad natin.
Tingin tayo.
Maingay dun sa court. Parang may liga yata. So tignan natin kung ano meron dun. Daan tayo. Saan?
Marami.
Saan?
Daanan.
Daanan.
Daanan?
Daanan doon. Tagatbo.
Marami doon?
Oo.
Hmm, gano'ng karami?
Doon, doon nga kumukuha si mama.
Bilangin mo kung ilan.
Hmm. Sige, kuha tayo dun bukas. Ha? Luto tayo? Kumakain ka ba pang kangkong chips?
Hmm.
Ito, oh, ang dami, oh.
Hmm. Saan?
Kangkong, oh, ayan, oh.
Tingnan ko.
Sa mga white ito. Ayun, oh, kangkong.
Kaso may may-ari yata niyan eh.
Wala, walang bakod.
Namang kuha kami ng kangkong dito.
Ate,
Gagawa ng kangkong.
Oh. Lutuin namin mamaya.
Pangkunti.
Tingnan nyo guys oh. Hindi ko alam bakit hindi na lang nila in-straight tong daanan. Ayun oh, paliko-liko. Pag ganun-ganon oh. Shuk, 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 shuk. Chicken.
Tiko, tiko, tiko.
Ulam natin mamaya.
Tiko, fish.
Fish.
Ayun, manok.
Hot, hot da.
Hanggang ngayon, nahanap pa rin ng kangkong.
Pauwi na po kami.
Saan tayo?
Pauwi na tayo, guys.
Saan tayo galing?
So, galing kaming sentro ng Gatbo. And then, galing kaming beach pala.
Ah.
Naghanap kami ng shell, tapos namulot, ay, nagpitas ng kangkong.
Ah.
And then, right now, pauwi na po kami. <laughs>
<laughs> Anong ulam natin?
Chicken.
Oo.
Chicken doy.
Chicken doy.
Tsaka baka bumili si mama ng hotdog. Eh, sarap, sarap.
Ate!
Ang daming tao.
Iba-iba. Di ba iniitinda para kakahulog lang mabibili.
Saan kayo ito, Kuya Lloyd?
Ha?
Palag ka na doon.
Magtubig.
Nahiling ko, abit si. Ali dyan!
Sabi mo siya.
Oo.
Ayusin mo. Huwag mo ubusin ah. Hiwiin mo yung ano lang.
Palag na. Abit daw pa ganun.
Huwag mo na yan isama. Huwag mo na. Huwag mo na isama yan.
Lag mo dito.
Morning guys. Time check natin, alas sais ng umaga. Ito yung itsura natin dito. Maaga talaga magising mga tao sa probinsya. Ang totoong gising nila dito, alas kwatro. Kasi alas kwatro pa lang may naririnig na ako kanina nagwawalis eh. Uh, ito yung lugar nila dito. Ganda ng sikat ng araw. Malawak na taniman. Bundok. Meron sila ditong ring. Eh, siya. Simpleng pamumuhay lang sila dito. Pero masaya, masarap. Kasi, yun nga, dahil simple lang, magaan lang, magaan lang ang pakiramdam mo. Kaya, mamaya, mag-isip tayo ng trip natin mamaya. Punta tayo sa dagat, tara. Dito papunta yung dagat. Likod lang to ng dagat eh. Ayun na. Ayun, dagat na yan. Likod niyan. Doon, dagat yun. Ayun o, hindi ko alam kung kita nyo ha. Yan. Hindi nga lang ano ngayon. Kasi high tide ngayon. Ayun. High tide. Pwedeng lakaran yan eh hanggang doon eh. Kaso yung tubig umabot dito. So mamaya na lang. Good morning! Mga tulog pa mga tao dito. Good morning! Tulog pa. Buksan natin yung bintana. Natin dyan.
So, ngayon guys, mag-iisip tayo ng trip natin ngayong araw. Kaya, syempre, ah, ito yung pinakamasayang araw natin dito sa probinsya. Kaya, mag-iisip tayo ng trip natin. Ano kaya magandang gawin ngayon? Pwede nga tayo mamaya magmotor. Motor-motor tayo. Para makita niyo yung paligid. Pero, mamaya magluluto rin kami ng pwedeng mabenta dito. Mag-iisip din kami. Kaya samahan nyo kami. Let's go. Kape tayo.
Ito, picturean ni.
Sino?
Ito.
Anong ginagawa nila?
Ay, kakawa.
Kape tayo guys. Guys, meron ditong ano, king crab. Ayun o. Hello! Are you ready, kids? Aye, aye, Captain. I can hear you. Ayaw niya gumalaw.
Mm-mm.
Hmm.
Nagkakalawaan. Kaputan mo dito.
Gagi, maipit ka niyan. Ang angas ng laruan niyo ah. Ano yan? <laughs> Dahon. Hmm. Tapos, mga tirang kahoy. Panis, may teddy bear pa oh. <laughs> Yan, good job guys.
Uy!
Hmm.
First try.
Oh.
Lagyan natin.
Tinikman namin kanina yan. Sobrang sarap. Trinay namin lagyan ng cheese. Pakita mo yung cheese. Yan oh. Yan. Try natin may cheese.
Marunong yan. Mag
Cheers tayo. Cheers. Cheers.
Cheese!
Mm. Tet, shoot mo, Tet.
Pili. Oh!
Binigyan tayo stick, oh.
Ma!
Saan ni Clel?
Hello.
Ma!
Hello, matan mo.
Tara sa sa bubon.
Mabad ba ka dyan? Balik ko ng karado na.
Anong gagawin mo?
Ha?
Anong gagawin mo?
Maliligo.
Saan?
Sa bubon.
<laughs> So magmumotor kami ngayon. Bibili kami ng... Ano bibili natin?
Banana.
Saging. Tsaka... Um, ano ba yung bibili natin isa? Kamote. Haba?
Kahit wala ng kamote.
Hindi, saging lang pala. Let's go!
Ito.
Dasal na lang po namin dito ah.
May kasama kami.
Pakita mo! Wow!
Pinabang. Dalawang litro, sixty-five. Dali.
Wala pa kayong ano, <laughs> bibili po kasi kami ng saging.
Wala ko pala sa akin. Sa bagay kaya ko. Hindi ko lang.
Oh, dito sana kami sa gasolinahan, kaso sarado pa. Oo nga, eh, naalala ko. Ayan guys, bibili na tayo ng saging.
Ay, nasa, ano ang kargaan mo na motor ni?
Ay, ito po.
Sobra-sobra pa. Pabakal kay Batal? Aw.
Oh,
Ito lang ko pala.
anong oras po kaya magbubukas ang ilaw, no?
Ako man. Mga alas sais.
Mga hapon. Ah, sige. Okay. So, yun na. Okay na, nalagyan na. Magbabayad na tayo. So, bibili tayo saging. Pakita mo yung saging.
So, ayan, mga saging.
Labi ko nga mag ano.
Hmm, pasubra na sa'yo ang dalawa.
Yun.
twenty lang.
Magkano po ito lahat?
twenty pesos.
twenty. Okay.
May pasubra na dalawang steak, o dalawang piraso.
Sige. Bayaran na po namin, tay. Ito po.
twenty plus fifty-three, ano?
Apo. So, medyo malaki-laki yung nakuha natin.
Saan ba tayo?
Oo, dyan tayo. So, dito tayo pupunta, guys. Tignan natin yan.
Tara.
Ito na yun. So, ayan.
Alam, bagal lang dyan. Oh, guys, magluluto na ulit. Actually, nagluluto na pala kami. Banana chips. Hi ka naman. Yun, oh. Ito na yung naluto namin. Ito pala yung niluluto. Yan. Hi ka naman. Hmm. Diba?
Para lawod ka. May makalawid ka pala kalawat.
Seven.